Paano nyo malalaman kung sira na yung mga ganito nyong cordless drill na switch? Yung mga ganitong itsura na switch. Ituturo ko sa inyo kung paano nyo malalaman kaagad kung sira na yung mga ganitong switch. Hanapin lang natin yung kulay itim na wire dyan sa may nakahinang sa taas. Ito. Tapos sa baba, yung kulay itim din. Yan, sa may nakahinang. Yan, dalawang yan. Yung selector niya, ililipat natin pakaliwa. Yung reverse forward niya. Yan, sa kaliwa. Sabay pipindutin yung switch. Siyempre, gagamit tayo ng digital tester. Dapat nakaset na siya sa continuity. Dito natin i-check. Yan sa dalawang nakahinang na kulay itim na wire. Testing muna natin tester kung pumapalo. Ayan, pumapalo siya. Check na natin kung ayos o sira. Pindutin ang switch. Ayun, ibig sabihin ayos to yung mga ganitong switch. Pumapalo siya. Ganyan nyo lang malalaman kung ayos o sira. Ito naman, isang switch. Diyan din, sa kulay itim, sa may nakahinang. Ito rin, maitim. Lipat lang natin yung selector pakaliwa. Sabay pindutin yung switch. Check na natin kung papalo. Pindutin yung switch. Hindi pumalo. Ibig sabihin sira tong switch na to. Mga ganitong switch ay palitan na. Disposable kasi ito yung mga ganitong switch niya. Ngayon alam nyo na kung paano itest yung mga ganitong switch. Sana may natutunan kayo. Ganun lang siya kadali para malaman kung sira o hindi.